Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Dumating na talaga ang malaking karma para kay Juliana dahil nasaksihan niya mismo na may kahalikan na ibang babae si Alex sa isang restaurant. Sobra siyang nasaktan sa pagtataksi na ginawa ni Alex sa kanya. Kaya pumunta siya kay Victor para maglabas sa kanyang hinanakit sa panloloko na ginawa ni Alex. Ang sabi ni Juliana na ipinaglaban niya si Alex na halos masira ang kanyang buhay noon dahil sa kanilang relasyon, pero ito pala ang kanyang igaganti. Gayon pa man, nalaman ni Alex na nakipagkita si Juliana kay Victor kaya pinagbuhatan na naman niya ito ng kamay at sabay sabi na ilang luwalhati ba ang kinakailangan niya para magpaligaya sa kanya. Sinampal din ni Juliana si Alex at sinabihan niya ito na siya rin naman na may ibang babae na kinababaliwan kaya huwag siyang magmamalinis. Samantala, pumunta si Olivia kay Alex para ipaalam sa kanya na napag-isipan na niya ang mga sinasabi nito na gumanti nila Victor at Juliana sa pagtataksi na ginawa nila. Ang sabi ni Alex na ito lamang ang paraan para makaganti siya kay Victor na dapat may mangyari din sa kanila. Bakit nakipagrelasyon si Olivia kay Alex? Parte ba ito ng plano nila Victor para malaman nila na si Alex ang pumatay kay Sylvia? Yan ang ating abangan sa Linlang. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.